Mapagpalang araw sa inyo, mga kapatid sa pananampalataya. Samahan niyo kami sa ating pagnilay-nilay sa mga aral at turo ng salita ng Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, nang makarating kay Herodes na tetrarka ang balita tungkol kay Jesus, sinabi niya sa kanyang mga lingkod, "Siya'y si Juan Bautista na muling nabuhay. Kaya siya nakagagawa ng mga himala." Si Herodes ang nagpahuli, nagpagapos, at nagpabilanggo kay Juan. Nang dumating ang kaarawan ni Herodes, sumayaw sa harapan ng mga panauhin ang anak ni Herodias. Labis na nasiyahan si Herodes, kaya't isinumpa niyang ibibigay sa dalaga ang anumang hingin nito. Sa udyok ng kanyang ina ay sinabi ng dalaga, "Ibigay po ninyo sa akin ngayon din sa isang pinggan ang ulo ni Juan Bautista." Nalungkot ang hari, ngunit dahil sa kanyang pangakong narinig ng mga panauhin, iniutos niyang ibigay iyon sa dalaga, kaya't pinapugutan niya si Juan sa bilangguan. Pagsasadiwa. Ibig ni Herodes na ipapatay si Juan, ngunit natatakot siya sa mga Hudyo sapagkat kinikilala nilang propeta si Juan Bautista. Paanyaya ni Jesus na tingnan natin ang ating mga sarili. Katulad ba tayo ni Herodes na hindi kayang manindigan sa katotohanan, sa tama at nagpapadala sa masasabi ng iba? O katulad tayo ni Juan Bautista na panghahawakan ng katotohanan at tama kahit pa ang kapalit nito ay buhay niya? Madaling sabihin kung ano ang dapat piliin, ngunit ang pagsasagawa nito ay tunay na mahirap. Sa buhay natin, kapag napapaligiran tayo ng mga taong sumasalungat sa tama, hindi ba mas madali na lang manahimik? Alalahanin natin na sa panahon ng ating binyag, may pakikiisa tayo sa misyon ni Jesus bilang propeta. Ibig sabihin, bilang mga anak ng Diyos, binigyan tayo ng lakas upang malaman ang katotohanan at kakayahang ipahayag ito. Nawa, katulad ni Juan Bautista, maging malakas at tapat tayo sa pakikiisa sa misyon ni Jesus bilang propeta, lalo na sa mundong nababalot ng kadiliman.
Maraming salamat mga kapatid sa pananampalataya sa inyong pagtangkilik. Samahan niyo kami muli sa mga susunod na araw. Ito po si Father Chris Robert Silian of the Society of Saint Paul, All for the Gospel.